Yun oh! Taal Lake! Oh my God! Oh. <laughs> Nakalusot na kami. Ayan yung Taal Gar. Eh. <laughs> Taal, Taal Volcano! Hindi na kayo nakikita. Ay, nagkaligaw-ligaw na eh. Pero solid naman. Ayan na, Gar. Hindi ano ha, hindi umulan ha. Ambon lang.
Your destination is on the right.
Ah, ito pala yung sinasabi nila. Ang daming tao. Ito na ba yon? Bahay pala to. Ang daming kumakain. Yung Taal Lake. Galing. Kumain na kami guys. Dito kami kumain sa ano. Ano ba tawag nito? Sunpeace. Ayan o. Tapos ito yung Taal Lake. Taal Volcano. Mga kasama natin. Siyam kami. Ay, eight lang pala. <laughs> Anong oras na? four thirty na. Pauwi na kami guys. Ang babaybay natin is Ligaya Drive. So gilid tayo ng Taal. Ha? Let's go. Iyon ang Taal guys oh. <clears throat> Iyan mga kasama natin. Yun oh. Go! <laughs> Let's go! Yun oh. Thank you so much sa sumama on the A D V. You know. Fake on, fake on red, fake on red, fake on red, white. Let's go. Talisay Drive ang daan natin. Wala namang bagyo. Ulan lang, parang normal lang daw na ulan dito. Lagi daw talaga na ulan dito, pero hindi naman bagyo. <laughs> Baka bukas pa yung bagyo.
Let's go! Sarap ng lumihan dun. Ah, wrong turn pa kami. Pero okay naman dapat yung kalsada eh. Alam mo? Ah, I love Balete. Nasa Balete tayo. Okay naman yung kalsada, sementado. Ang problema, masyadong madulas kasi umuulan. Yun yung Taal Lake guys, oh. At saka Taal Volcano. Yun yung pumuputok daw, sabi ng taga-lokal dito. Ha? Thank you sa mga sumama dito. Meron kaming Mindanao Loop ni Sir Romel. <laughs> Schedule natin yung Mindanao Loop na yan. Akong bahala sa area, akong bahala sa bahay, kasi taga doon ako eh. <laughs> Akong bahala sa area, taga doon ako eh. <laughs> Mindanao, ano, I love Maabud North. Ah, galing. Yan, magmi-Mindanao Loop tayo. <laughs> Let's go, sino sasama? <laughs> Yehey! Pauwi na kami. Ay, ano, makulimlim. Time check, alas four thirty-two, four thirty-two. At meron namang nakalagay dito, I love Tagudtud. Okay, Tagudtud guys, oh. Nadaanan ko to eh, yung Winner X yung dala natin eh. Pero kabila yon, dun sa kabila tayo kasi nagtaalop tayo nun. Let's go! Uy, may nangingisda dun oh. Marami silang ganito. I love Balok-Balok. I love, no? Marami silang ganyan. Halos lahat yata ng barangay-barangay may ganyan eh. Pagandahan sila. Ito pala yung Taal Lake. one, two, three, four, five, six, seven, eight. O, diba? Walang iwanan. Ako talaga lagi ang sweeper. Gustong gusto ko yun. Ito ang magandang ride kasi konti lang. <laughs> Konti lang ang isi-sweep. Marami sana kami. May mga nag-back out gawa ng may bagyo. Eh wala, naka-schedule na to. <laughs> Bagyo man o hindi, tuloy. <laughs> Wala namang bagyo oh. Hindi naman umulan. Umulan pero normal lang na ulan. Let's go! Lake Drive Shore. Oh, dito kami kuman, kumaliwa kami. Marami din palang kainan dito eh. Oh, ba't dumiretso? Sa mapa, kakanan eh. Budol na naman to. <laughs> Saan na naman to ah? Okay lang, diretso lang din naman yan oh. Pero urban city na naman yung dadaanan namin. Ang kulit ng spearhead namin eh.
May tamang daan naman. <laughs> May kalsada naman. Hello, that's me. <laughs> Oh, kumanan. Yan na nga yun eh. Dapat kumanan na tayo kanina eh. Okay. <laughs> Ang galing naman ng adventure namin. Bahay-bahay. Oh, nadaanan namin tong simbahan na to oh. Oh, yan. Yan yung kalsada kanina eh. <laughs> Ito oh. Talagang pinadaan pa kami sa Urban City. Let's go! Highway na to guys. Oh, galing. Dito kami sa tulay na dadaan. May ilog dito. Ayan yung ilog papuntang lawa. Doon kami guys oh. Oh, diba? Ang saya-saya. Parang tunay na rider. <laughs> Adventure rider. Off-road. Yan oh, dami namin oh. Eight lang kami. <laughs> Eight lang kami. Hindi na kasama ang iba. Pwede naman dito, pero dito na naman nila pinili. Budol ride talaga to. Let's go!
Ito yung mga daan na gusto ni Venture. Mga off-road. Yun oh. Daming pala isdaan pala dito. Lemery Agoncillo yung pangalan sa kalsadang ito guys. So rough road siya. Ganito siya oh. Malubak, maputik. Pero passable naman sa mga motor. Kahit maliliit, kayang-kaya. Basic na basic. Daan-daan lang kayo. So nandito talaga tayo mismo sa gilid ng Taal Lake. Ayun oh. O, diba? Siguro pag nagsasabawal dito, hindi makakaano dito yung sasakyan. Lalo na mga ano, daan. Tapos mahirapan dito. Stop over again. Picture, picture. Hoy! Ha?